Okay na. Isang magandang hapon po sa ating lahat, no? Ako po si Papa Jar po ng Star Radio Catbalogan. At uh, ngayon po ay Sunday, April seventeenth, twenty sixteen, no? Uh, actually, narito po tayo ngayon mga kababayan sa isa pong resort. Narito po ako sa isang resort po kung saan ay uh, gusto ko po mag-relax kasi Sunday po ngayon, no? Pero hindi ko po maiwaglit sa aking isipan ng isang katanungan na kung sakali ngayon po ang eleksyon, sino kaya ang pagkapangulo ng pipili ng ating mga kababayan? Lumalabas po ang mga survey ngayon, uh, kung sino-sino po yung mga nangunguna sa pagkapangulo, no? Pero may nakita kasi ako, no, banda roon na mga teenager o kalalakihan na nagtatagay-tagay at uh, nais ko sana silang tanungin kung sino po yung kanilang iboboto ngayong halalan. Sa pagkapangulo po yan, ha, hali po kayo at uh, alamin natin, isa-isa po natin silang tatanungin kung sino po ang kanilang iboboto kung sakali ngayon pong araw ang eleksyon na gaganapin. Uh, magandang hapon, mawalang galang na lang po. Ako po si Papa J R, no, ng Star Radio Catbalogan. Uh, yun lang po, no, mayroon po ako isang katanungan. Uh, kung sakaling ngayon ang eleksyon, sino naman kayo sa pagkapangulo ang inyong pipiliin? Uh, siguro, Ginoo, ikaw yung unahin kong tatanungin.
Kung ako po ay tatanungin, ang gustong-gusto ko po magpresidente ay si Grace Poe talaga. Dahil alam ko po na kaya niya po magbago ang Pilipinas dahil sa kanyang paniniwala, dahil sa takot at alam ko may takot siya sa Panginoon.
So yun, Grace Poe ka talaga.
Kaya Grace Poe talaga ako pagka-presidente.
So, kababayan, mga kapatid, Grace Poe daw talaga yung kanyang pipiliin. Samantala, dumako naman tayo sa pangalawang uh, uh, tatanungin natin, no? Uh, same question. Kung sakaling ngayon gaganapin ang eleksyon, sinong pagkapangulo ang iboboto mo?
Para sa akin, si Duterte.
Bakit?
Si Duterte kasi siya ang tunay na pagbabago. Siya talagang iboboto ko ngayong eleksyon.
So, yun po, mga kababayan, si Duterte daw yung kanyang iboboto. Uh, samantala, dumako naman tayo sa pangatlo nating uh, tatanungin, no? Ganun, ganun pa rin, no? Uh, sinong pagkapangulo yung iboboto mo?
Sabi nga ng ano, ng ng katro <chuckles> kainuman ko kanina na Grace Poe, tunay talaga na pagbabago, Grace Poe din ako.
Ka oh. Kainuman mo kanina. Grace Poe din talaga.
Oo, Grace Poe.
Okay. So, Grace Poe din po yung kanyang pipiliin. Uh, ito po, itong panghuli, no? Ah, uh, Ginoo, no, may, may, may katanungan lang ako, no? Kung sakali ngayon yung halalan sa pagkapangulo, no? Sinong pagkapangulo ang pipiliin mo? Sino yung iboboto mo?
Go, oh, hindi. Duterte.
Duterte. Bakit? Bakit Duterte yung pipiliin mo?
Ayoko shabu. Ayoko mapatay.
Eh, bakit ka nagiinom?
Duterte.
Ha?
Duterte.
<laughs> Duterte o Duterte?
Duterte.
Duterte talaga. Pero bakit ka nagiinom?
Oo.
Baka magalit sa'yo si Duterte.
Duterte lang.
Duterte lang talaga. So, Duterte lang talaga.
Oo, Duterte lang.
So, mga kababayan, mga kaibigan, yun po ang ating naging resulta po ngayong halalan twenty sixteen. Survey lang po ito, mga kapatid, at uh, uh, dalawang Grace Poe at uh, dalawa ding Duterte. Again, ako po si Papa Jar. Isang survey lamang po yan. At maraming salamat po sa inyo pong panonood. Mabuhay po kayo. Salamat.